Pagpapatibay sa mayamang kultura.
Ay, ito po, ginawa namin, buuhin namin ng buong Pilipinas, yung 110 tribes. Bawat tribo, pinupuntahan namin at saka yung leaders nila, nag-iisa sila na ako ang tinuturo na maging king ng buong Pilipinas.
110 tribong pinag-isa.
Sa ngayon, complete na yung 110 tribes king. Mayroon na tayong tinawag na additional king, yung auxiliary king, humawak ng bawat area for implementation sa tribes on peace and unity.
Ang teritoryo ng King of the Philippine Islands sa Bukidnon, ating pasyalan. Ito po si Pareng Rey Langit.
Ang koronasyon ng 16 na karagdagang hari ating saksihan. Ako naman ang inyong kasangga, JR Langit.
Sa Manolo Fortich, Bukidnon, sa teritoryo ni King Kulubane, ating nasaksiyan ang coronation ng mga hari.
Anyo ko sa pagtugot, iilagay at tanda sa kasabutan paghari di gawa sa tulis.
Ang mga auxiliary kings ang magsisilbing leader ng mga tribo sa iba't ibang panig ng bansa na kabilang sa 110 tribes.
Ganyan talaga yung ginawa namin, parang wala nang gulo ng bawat teritoryo kasi mayroon kaming leadership management, mayroon kaming protocols, mayroon kaming guidelines from the generation down to this day. Pinapag-guide namin lahat ng buong tribo. So kailangan mayroon tayong batas na sundin. Pagkatapos, mayroon kaming guidance for support peace and order, peace and unity among whole the Philippines and the one archipelago, the seven continent. Ito po ang yung binigay namin na guidelines or rules, parang tribo po.
Si King Kuluban, ang hari ng Philippine Territory, makatutulong siya sa pakikipaglaban sa kanilang mga karapatan at mga auxiliary king.
Bilang leader po ng 110 tribes, paano niyo po sinusolusyonan yung mga problemang inyong kinakaharap?
Sa amin ngayon, sir, ang mabigat na sinusubok namin itong paggawa ng peace and order kasi ngayon pa lang nalaman natin nandyan pa tayo sa martial law. Eh, paano ang peace and order natin? Paano ang peace and unity? Hindi kami Bigyan ng document of free and prior before implementation of Republic Act 7160 na nagawa sila ng martial law. Hindi nalaman ng tribo, wala silang kinukonsulta sa amin.
Sa loob ng mahabang panahon, ipinaglaban ni King Kuluban ang pagpapatupad ng matagal ng batas at kumikilala sa mga karapatan at pag-aari ng mga katutubo sa bansa.
Ang gusto namin po na mag-iisa tayo ng mga leaders, magawa tayo ng EPIC. Between president to president, the IPs and Republic 7160, the local implementation for local law. Tungkol yan sa local code. Kami po ay nandyan sa Republic Act 8371, the self-governance and empowerment intended for the tribes only, from the generation down to the generations.
Matapos sa mahabang panahon at paglilibot sa iba't ibang mga tribo sa Pilipinas, nakamit na rin ng 110 tribes ang hinahangad na pagkilala.
Mayroon na tayong recognitions o buong Pilipinas. Binigay na namin ang information, yung mga document namin sa police at saka yung AFP para malaman nila na establish na itong batas natin na Republic Act 8371, mayroon na tayong kingship management ng buong Pilipinas. So ngayon, mataas na sir, hindi na yung nandyan sa baba. Kasi hindi na tayo ngayon indigenous. Kailangan natin tumayo ng bilang rich ng buong Pilipinas kasi po mayroon ng mataas na leader na magawa ng paraan para yung mga indigenous natin papataas na ngayon kasi nandyan na tayo magbigay ng impormasyon ng buong Pilipinas.
Si Datuk Gusgang Manggal ang kinoronahang Auxiliary King para sa Lapu-Lapu City, Cebu. Isa niya ang kanilang pinagtutulungan sa 110 tribes na makamit ang tunay na kapayapaan at kaayusan para umunlad naman ang mga katutubo.
Kay kung magpadayon ang implementation of political dynasty, daghan sa atong mga matay, wala na kwenta, maayo pang piso, kinabasihan pa sa ilang kamatayon.
Sana po matupad din ang lahat para ang yung Pilipinas natin maging malinaw na wala nang gulo, mawala na yung mga away-away, mawala na yung mga gutom na nangyari na kumbaga crime din yung hungry, yung mga poverty. Kasi ilang tao lang talaga ang nagpahimulos. Mahirap, lalong nasa mahirap na talaga dahil malayong malayo na marating nila yung buhay na medyo nasa middle class nang dahil sa korupsyon nangyari at saka yung drugs talaga ngayon na problema ng Pilipinas natin.
Si Majesty Queen Angel Espaltero, isa sa mga asawa ni King Kuluban, ay nagiging emosyonal kapag naalala niya ang mga sakripisyo at hirap nila sa pakikipaglaban sa kanilang karapatan bilang mga katutubo.
Ano yung mensahe mo para kay King Kuluban?
Sana magkaroon na ng katuparan ang lahat ng mga sakripisyo namin kasi matagal-tagal na rin panahon na nakipaglaban kami para sa mga tribo. So, <laughs> naiiyak kasi ako. Sorry, pasensya na kasi ano, naiisipin yung hirap at saka sakripisyo na pinagdaanan namin. Walang walang makakapagsukat sa sakripisyo at saka kung gaano kataas ang pinagdaanan namin, may sa katuparan lang ang batas na nakamisyon sa kanya. Kasi hindi po natural na tao ang nagbibigay sa kanya ng diktasyon, kundi po mula sa itaas. Kaya nga si King Kuluban, kung nakaspeech siya, hindi siya natatakot, nakalakas ang boses niya kasi nga alam niya ang pinaglalaban niya.
16 na datu mula sa iba't ibang tribo sa Philippine Islands ang kinoronahan bilang auxiliary kings ng 110 tribes.
Sa kabila ng makabago ng panahon, hindi nawala sa araw ng koronasyon ang mga ritual at kaugalian ng mga katutubo. Nagsimula ang koronasyon sa formation ng Royal Guard. Isang baka para sa kada hari ang kinatay upang gamitin ang dugo nito sa pagpirma ng kontrata at ang bawat hari ay kailangan magbigay ng 220 mamiso sa tribal king o babaylon na siyang nanguna sa ritual. Katulad ng mga sinaunang katutubo at royalties, napanatili sa tribo ni King Kuluban ang pagkakaroon ng mga titulo.
42 kami lahat. May 10 Majesty, may 7 ladies queen, tapos may 4 ladies queen. Baylang kasi kami. Tapos may flag bearer, administrative, 7 yan sila lahat, 24 ladies. At saka Ecclesiastes queen. Isa ako sa mga majesties.
Mga prinsipe at prinsesa naman ang mga anak ni King Kuluban na ngayon ay umaabot na sa 21.
Bilang isang prinsesa, papaano mo natutulungan ang father mo na si King Kuluban?
Siyempre po, sa ano, yun sa una, yung masarap sa pakiramdam, mataas yung posisyon mo, mataas yung level mo, hindi katulad ng mga ordinaryong tao. Pero yun nga, may mabigat na tungkulin naman sa likod. Pero ayun, kinakaya naman, kaya Ano, suporta din ano, kasi ano, sa ama ko naman yan, para din sa Pilipinas, para sa karamihan, hindi naman yan para lang ano, sa pamilya namin o ano, sa sarili ko lang. Ano, daming ano, may respeto sa'yo, hinirang ka ng mga tao, iniidolo ka nila. Sarap sa pakiramdam.
Sa kabila ng kaunlaran, napakagandang tignan na marami ring mga lumang kaugalian, lalo na sa mga katutubong nananatili rito.
Isang magandang kaugalian rin na ikalat ang kapangyarihan upang mas lalo pang magabayan ang iba't ibang tribo na nasa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Dahil kapag ka napagyaman ang kultura at merong pagkakaisa, mas madaling abutin ang pangarap na pagbabago.
Tuloy-tuloy na pagtulong ng Lingkod Lapid Kasangga ni Langit Advocacy Mission. Walang tigil, walang pahinga. Mula Lunes hanggang Biyernes, linggo-linggo. Katuwang ang inyong lingkod, JR Langit at si Kasanggang Rey Langit. Narito ang limang kwento ng pasasalamat ng mga taong nanawagan ng tulong at nabigyan ng pag-asa dahil sa ating programa. Noong Lunes, dumulog sa atin ay si Ligaya Cruz, 84 years old, mula Parañaque. Siya ay nananawagan ng tulong dahil sa kanyang mga karamdaman at pangangailangan para sa pambili ng kanyang maintenance na gamot. Pakinggan natin siya.
Humingi po ako sa inyo ng tulong para po sa aking kalagayan. Meron po ako mga maintenance na nahirapan na po ako, kaya humingi po ako ng tulong sa inyo kay JR Langit at kay Sir Rey Langit at lalong-lalo na po kay Senador Lito Lapid.
Maraming maraming salamat po.
Sinundan naman ni Joyce Nares noong Martes. Siya ay 43 years old, taga Quezon City. Isa siyang single parent at PWD na may epilepsy. Kaya't kailangan niya ng pambili ng maintenance na gamot upang makontrol ang kanyang karamdaman. Naririto ang kanyang mensahe.
Isa po akong single parent at naging PWD o Persons with Disability sa halos 20 taong mahigit. Dahil sa aking karamdaman o sakit na Generalized Seizure Disorder o epilepsy. At kailangan ng maintenance na gamot at iba pang tulong medikal. Ako po ay nagpapasalamat kay Sir Rey Langit, Sir JR. Langit at kay Senator Lito Lapid sa advokasya niyo pong Lingkod Lapid, Kasangga mo ang Langit, upang makabili po ako ng aking mga gamot at makatulong po sa aking medikal na pangangailangan.
Nitong Miyerkules, iparinig naman namin sa inyo ang paghingi ng tulong ni Roque Butchal, 77 years old, ay may iniindang bukol sa batok at nangangailangan ng pambili ng gamot. Nagpapahayag siya ng pasasalamat sa ating programa sa tulong na maipagkakaloob. Naririto siya, pakinggan natin.
Ako po ay may bukol sa batok. Ako po ay humihingi ng konting tulong sa inyo. Papasalamat ako sa Lingkod Lapid, kasangga ni Langit sa pangunguna ng Senador Lito Lapid at ni Rey Langit sa kanilang advokasya.
Kahapon Huwebes, iparinig naman namin sa inyo ang panawagan ni Miguel Bungag, 48 years old mula Cainta, Rizal, isang PWD at nagtatrabaho bilang massage therapist. Dahil mahina ang kanyang kita sa pagmamasahe, siya ay humingi ng tulong sa ating programa para magpa-check up ng kanyang mga karamdaman. Naririto ang kanyang mensahe.
Isa po akong PWD. Meron pa akong high blood, mataas na kolesterol. Tapos lagi pong nasakit ang aking balakang. Kaya lumalapit po ako sa inyo ngayon kasi mahina po yung kita, tapos wala po akong sapat na pera para ako'y magpa-check up. Kaya po maraming maraming salamat po kay Lingkod Lapid, kasangga po ni Langit, Advocacy Mission.
Sa pangunguna po ni Senator Lito Lapid, kasangga po ni Rey Langit at kasangga po ni JR Langit.
At ngayong araw na ito ng Biyernes ay tinugunan din natin ang inilapit ni Rowie Amulong, isang ina mula Tagaytay City. Siya ay lumalapit upang humingi ng tulong para sa kanyang anak na may sakit. Kailangan ng anak niya ng x-ray at ng mga vitamins. Naririto ang kanyang mensahe sa ating public service portion ng Lingkod Lapid, Kasangga ni Langit.
Humihingi po ako ng tulong para po sa paggamot ng anak ko kasi po pina-check up po namin siya sa center. Kailangan daw po siyang ipa-x-ray kasi yung ubo po niya ay hindi gumagaling, halos mahigit isang buwan na po. Tapos pambili rin daw ng mga vitamins niya. Yan. Sana po matulungan niya po kami. Maraming salamat po sa Lingkod Lapid, Kasangga ni Langit at Advocacy Mission. Sa pangunguna po ni Senator Lito Lapid, Kasanggang Rey Langit at JR Langit. Maraming salamat po.
Maliit na halaga man ang ating naitulong sa kanila, ngunit nakapagbibigay kahit konting pag-asa. At makakaasa kayo na hindi lamang sila, kundi marami pang iba ang aabutin at didinggin ng Lingkod Lapid Kasangga ni Langit Advocacy Mission. Ito po si JR Langit. Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.
Sa bawat pagsubok at hamon ng buhay, sa oras ng karamdaman at panahon ng kahirapan, meron handang maglingkod at maging kasangga ng bawat Pilipino. Matapang at tapat kaysa sa pagbibigay pag-asa sa bayan, sa kapwa at kinabukasan. Ang programa maghahatid ng tulong sa bawat Pilipinong nangangailangan. Lingkod Lapid, Kasangga ni Langit.
Pag-ikot sa buong Pilipinas gamit ang bisikleta.
Marami po kasi nagsasabi na mahirap po daw. Sabi ko wala sa edad yan. Pag may determinasyon po, magagawa po.
Philippine Loop Finisher gamit ang bisikleta ating kilalanin. Ako naman ang inyong kasangga, JR Langit. Kaya naman nung mapagtapos niya ang kanyang mga anak, agad niyang inihanda ang kanyang bisikleta at ang kanyang sarili para lumahok sa Philippine Loop.
Ganun po pala talaga, no? Kapag tumatanda, pwede niyo ibalik po yung dati niyo pong kinahiligan.
Opo, kasi po,
Okay.
kailan ko gagawin to pag hindi na ako makakatayo?
Ito po ang pinakamalaking mosque sa
Sa loob ng 67 araw, natapos ni Noli ang Philippine Loop. May pagkakataon na kasama siya sa grupo, pero may mga pagkakataon rin na siya lang mag-isa.
First time niyo po ito, no?
First time po.
Ginawa?
2023 po, nag-South ako.
Okay.
South Mindanao area, Visayas. Tapos pag uwi ko po dito, namahinga po ako ng ilang ano, last February.
Okay.
Yun, right?
Nagsimula ulit kayo ng February.
Oh, North naman. Yun.
Nang ilang buwan po yon, no?
At least 2 weeks na, 2 weeks, 3 weeks.
Okay.
Maano lang po kasi itong Luzon. Kumbaga, wala namang dagat, wala namang ano, ikot lang. Wala.
Isa sa mahalagang dapat ihanda bago sumabak sa Philippine Loop, ang ihanda ang itinerary at ang katawan.
Bago po ako mag-loop, ginawa ko po, gumawa po muna ako ng itinerary. Kailangan ganito, ganung araw makatapos. Tapos po, nag-training po. Ano po, pa-practice po ako every day, yan. Mga 2 weeks, pero matagal na pong nakaano yan. Kumbaga, para po pag ako'y sumabak na sa pagluloop, medyo basic na po.
Parang preparado na po kayo, kumbaga.
Preparado.
Hilig ni Noli ang mag-ikot gamit ang bisikleta. Pero dahil may responsibilidad bilang padre de pamilya, matagal niya itong isinantabi. Isa ang Philippine Loop Tour sa mga estratehiya sa turismo para maibida ang magagandang lugar sa bansa. Pero higit sa magagandang lugar na kanyang nararating, therapy ito para kay Noli, para sa kalusugan at marelax ang katawan.
Kaya inaengganyo ko nga po yung mga ano, magbike. Kaya ang problema po sa iba, ang nag-aano ng sakit. Ay, hindi kayo nag-e-exercise, hindi kayo nagbibisikleta. Dadapuan nga kayo ng sakit. Eh kung magbibisikleta kayo, lalabas lahat ng sakit. Iwas din sa bisyo, siyempre.
Ayon kay Noli, kung ganda ng lugar ang pag-uusapan, wala kang itatapon sa Pilipinas dahil lahat ng lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao ay may natatanging ganda.
Huwag na kayong magbisyo. Magbisikleta kayo, yan po ang gawin yung bisyo. Maiikot niyo ang Pilipinas, makikita niyo ang magagandang lugar sa Pilipinas. Dito lang po sa Pilipinas, marami ng magagandang lugar. Bakit pa tayo pupunta ng ibang bansa? Eh kung dito sa Pilipinas, nandito na. Dahil sa pag-iikot ko po, nakita ko talaga maganda. Nakaikot ka na sa Pilipinas, nag-enjoy ka na, at yung kalusugan mo, eh, napangalagaan pa.
Isa sa mga hamon na kinakaharap ng katulad ni Noli sa kanyang pag-iikot ang kakulangan ng budget. Kaya naman para ma-promote ang Pilipinas at magkaroon ng pondo para sa pag-iikot ay gumagawa sila ng t-shirts ng Philippine Loop.
Ito pong t-shirt po ninyo, kayo po ba yan? Nasa picture.
Opo, ako po.
Ah, okay. Tapos nilagay niyo po ng logo ng Philippine Looper Society.
Yeah. So, society. Ano po sa Facebook page? Yung ano po, yung group ano po ng mga loopers.
Okay.
Tapos ito po yung ano ko, Noli's Adventure. Nagpagawa ako, may nag-sponsor, binenta ko para meron. <laughs>
Sa mga gusto pong kontakin kayo, saan ho kaila pwedeng hanapin sa Facebook?
Ano lang po, Manolito de la Paz lang po.
Bukod sa magagandang lugar na nakikita ni Noli sa kanyang pag-iikot sa buong Pilipinas, dito rin niya naramdaman ang tunay na Pinoy hospitality mula sa mga ordinaryong mamamayan hanggang sa mga may posisyon rin sa pamahalaan.
Lahat naman po memorable eh. Pero kung pipili siguro ako, siguro isa na yung sa Cagayan, sa Santa Ana, Cagayan. Dahil yung napakainit ng pagtanggap niya sa akin yung tao. Nakita lang ako sa karsada, in-invite ako sa bahay nila, pinatulog ako sa loob ng bahay. Tapos iginala pa niya ako sa Santa Ana. Yung ang sarap ng yun, parang hindi ko siya makalimutan. Pero meron pa rin sa ibang lugar. Ganun din sa Tacurong, Malabang, Lanao. Okay naman sila lahat.
Parang hospitality po ng mga Pilipino po.
Oo, pare-parehas halos. Pare-parehas. Kaya wala parang...
Tapos first time niyo lang po na-meet yung tao? Kung mga pinatuloy nila kayo sa bahay nila.
Opo. Opo. Opo.
Okay.
Ganun din po yun sa Tacurong. Nakita lang po kami sa daan. Ganun din po sa Zamboanga Sibugay, sa Ipil. Pinatulog din po kami sa bahay niya.
Libreng pagkain po, tsaka libreng tulugan.
Libre po. Libre po.
Mabait.
Tapos po, meron nga po mayor sa Tantangan, South Cotabato. Binigyan po kami ng pera.
Kaway-kaway! Oo, kaway-kaway! Pamilya Tomas!
Para manatiling ligtas, sa araw lamang bumabiyahe si Noli. Isa sa kanyang biyahe na hindi niya malilimutan ang zigzag paakyat ng Baguio City.
5 a.m., alis ako. Makakarating po ako mga 5 p.m. May pagkakataon po sa Baguio, nakarating po ako 7 p.m. eh.
Galing pong...
Galing po ako ng Bauan, La Union.
Okay. Umalis po kayo ng anong oras po?
Umalis po ako doon ng mga 8.
Zigzag po? Dumaan po kayo sa Kennon Road?
Zigzag po. Sa ano po ako? Hindi po.
Marcos?
Naguilian po.
Ah, Naguilian pag gano'n. Ang challenges po nito, yung init po, no? Paano niyo po kinakaya yung init sa daan?
Ay, hindi. Pag naman po nagbabike at mainit, baliwala naman po eh. Importante po, pag nakaramdam ka na parang naramdaman mo na yung init, inom ka tubig. Huwag po magpapawala ng tubig.
Ah, okay.
Hindi rin problema kay Noli na hindi high-end ang gamit niyang bisikleta dahil siya mismo ang nag-assemble nito.
Kayo na po yung namili, parang nag-assemble nitong bisikleta.
Opo, ako na po.
Okay.
Kaya mura lang po yan. Na kahit mura ang bisikleta, pwede naman mag-ikot.
Magkano po inabot sa ano niyo, sa part?
Ano lang po yan? Nasa 12,000 lang po yan.
12,000 lang. Comfortable na paggamit.
Opo, komportable po siya.
Pwede ko bang subukan?
Sige po, ingat lang po at mabigat.
Okay.
Sa pamamagitan ng determinasyon at paniniwala sa sarili, pwede rin tayong maging katulad ni Noli na hindi hadlang ang edad at estado sa buhay para maabot at ma-accomplish ang gusto niyang gawin sa buhay.
Sana po naibigin niyo ang pang-espesyal na pagtatanghal ng aming palatuntunan.
Nakapaghatid ng kakaibang aral at leksyon sa buhay.
Hanggang sa muli sa ngalan pa rin po ni Rey Langit, ito po si Pareng Rey.
At ako naman si JR Langit.
Laging tandaan, kasangga mo ang langit.
Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.